Philippine National Police, pati na ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ay naka-heightened alert status, ha? Ang buong puwersa sa buong bansa. May no Lenten break policy pa nga ang Bureau of Immigration. So si Colonel Jean Fajardo makakausap natin ngayon, ang tagapagsalita ng Philippine National Police. Magandang umaga, Colonel Fajardo.
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Opo, hingi lang po kami ng update sa pagtutok ng PNP sa seguridad sa bansa ngayong Semana Santa. Wala ba tayong natatanggap na threat?
So far, Sir Aljo, ay wala naman po tayong natatanggap na anumang seryosong banta para dito sa ating security coverage ng Semana Santa. And as of 6 a.m. Kanina po ay wala pa naman po tayong naitatala na any major incidents. At sana po magtuloy-tuloy po itong ganitong sitwasyon. Siyempre, kailangan po natin ng kooperasyon at tulong din po ng ating mga kababayan at ibang ahensya po ng gobyerno.
Opo. So, ilang pulis na po nakadeploy ngayon sa buong kapuluan, ma'am?
Nag-deploy na po tayo, sir, ng ating mahigit 52,000 na PNP personnel nationwide dahil tayo ng alert level. Simula po kahapon po ng 12:01 na midnight po ay nasa heightened alert na po tayo to make sure po na meron po tayong sufficienteng bilang ng PNP personnel natin na nakadeploy sa mga areas of convergence po.
May mga hotspot ba kayong na-identify ngayong Semana Santa?
Ngayon po ay ang concentration at focus po ng ating deployment, Sir Aljo, ay siyempre po yung ating mga places of worship, yung ating pong mga tourist destination dahil alam po natin may mga kababayan po tayong sasamantalahin yung mahabang bakasyon para makapagbakasyon at makapagpahinga. Siyempre yung ating mga terminal, yung ating mga national highways, pati na rin po yung ating mga seaports and airports po. Nandyan po yung concentration ng ating deployment po.
At tinitingnan natin dito yung mga petty crimes, no? Mga scammer, mga magnanakaw, o maraming mga manloloko. Opo, ano po ang inyong abiso na lang sa taong bayan?
Ang paalala po natin sa ating mga kababayan na sasamantalahin po yung mahabang holiday po ay ingatan niyo po, siguraduhin po nga nakakandado ang inyong mga tahanan at nakasara din po yung mga bintana para hindi po tayo masalasihan. At yung alagi nating paalala, kung maiiwasan naman po na mag-postpone ng inyong mga kaganapan sa inyong mga buhay, pati na rin po yung inyong mga airline tickets, yung mga booking sa mga accommodation, dahil minsan po hindi natin napapansin ay may mga nakalagay po doon na information at once makita po yan at mahagip po ng mga cyber criminals ay maaaring manakaw po yung mga importanteng information at magamit po yan para kayo naman po ay mabiktima po ng mga scam.
Okay, sige. Maraming salamat po sa inyong panahon, Colonel Jane Fajardo, ang tagapagsalita ng PNP.
Maraming salamat.
Thank you po, ma'am.
Thank you, sir.
Okay. Sige, pero malaki pa rin ang maitutulong ng taong bayan para tulungan bantayan ang seguridad ng bansa. Sumangguni lang po tayo sa PNP, okay? Alright, Transportation Assistant Secretary Hector Villacorta, makakausap naman natin. Nasa linya na. Magandang umaga, Asec Villacorta. This is Aljo Bendijo.
<clears throat>
Asec.
Thank you. Good morning, Aljo, and salamat sa imbitasyon.
Opo, hihingi lang kami, Asec, ng update sa paghahanda naman ng DOTR ngayong Holy Week.
Oo, umikot si Secretary Bautista, sina Secretary Abalos at Secretary Ivan Uy ng DICT kahapon sa PITX na land-based.
Mm.
Tapos nagpunta sa Terminal 3 for the air sector at nung hapon naman ay nasa North Harbor for the maritime.
Mm.
So management by inspection ang nangyari kahapon para alerto ang ating mga personnel during these 8 days from Palm Sunday to Easter.
Mm. Okay, kumustahin muna natin. Siyempre, yung NAIA muna tayo. Maayos na ba ang NAIA ngayon?
<laughs>
<laughs> Asec? <laughs> Natawa ka, Asec, ah.
Eh, parang <clears throat> meron tayong mga contractor doon na hinahanap na yung surot.
<laughs> Ah.
Natakot na rin yung mga surot. Medyo laylo sila ngayon.
Wala na.
At sila ang viral eh.
<laughs> Yung daga ho, wala na. <laughs> Wala na?
<laughs> Magaling yung dagang yun dahil kung kailan may media at saka lumabas, usually pag may mga ilaw, nagtatago yan eh.
<laughs> Ha? Hmm. Ganon. O, so, okay na. Wala nang surot pala. De, pwede na tayo.
<laughs>
May mga pagbabago ba kayong ginawa dyan sa NAIA? Tinanggal na yata yung mga upuan sa arrival area?
Eh, yung kasing mga ratan-ratan ang pinamumugaran ng kwan eh.
Oh. Opo.
Mga <laughs>
Hindi po. Nakausap ko si GM Ines. Tinanggal na yung mga upuan sa arrival area kasi nga marami daw mga nananalisi. Yung bang mga manloloko sa loob pupunta dyan sa airport?
oh, <laughs>
Opo.
oo.
O, ano mga...
Eh, yun.
Opo, para maiwasan natin ito. Ang daming mga scammer po ngayon eh. Sa airport. Oh.
Oo, at nagtatag kami kahapon din ng pinaigting na anti-scam program.
Yun.
Kaya't ini-invite natin ang mga taong bayan na pagka sila ay may nag-text sa kanila o tumawag na hindi nila kilala yung number, eh dudahan na muna dahil cyber na rin ang mga kriminal ngayon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya work from home lang sila eh.
Oo nga eh.
Ang lalaki ng kinikita nila eh.
Opo. Opo. Sa PPA naman po tayo, ASEC, paano po tayo makakasiguro na walang mga kasong overloading sa mga barko?
Oo nga, eh, kailangan natin ng kooperasyon din ng ating taong bayan dahil alam mo naman maski may limit ang <clears throat> capacity.
Opo.
Sasabihin, isa lang naman ako eh. Pag tagal-tagal, 100 na yung nakisingit.
Oh.
Eh, wag na nilang itaya yung buhay nila dahil number 1 tayo sa Doña Paz, 3,000 casualties.
Ayun na nga. Opo, opo, oo.
Talo natin ang Titanic.
Oo.
<laughs> So, ingat lang at sumunod tayo sa loading capacity at high alert ngayon ang Coast Guard at PPA, Aljo.
Sus, no? Okay. Okay. Sa mga bus, sa mga terminal ng bus naman, kumusta sitwasyon? May nagpositibo yata, dalawang driver gumamit ng illegal na droga pending confirmatory result dyan sa PITX.
Yun nga ang ating binabantayan dahil yung ang inaantok na sa bandang gabi, eh, ang panlaban daw nila eh droga, pero hindi pwede nating payagan yan eh.
Yun. Nako, nako. Nako, bawal yan.
Na aksidente ang katambal niyang droga. So, random testing tayo sa drug sa mga drivers.
Okay. Ano mga challenges po ng DOTR ngayon na agad na tinutugunan, ASEC?
Yung congestion, andyan kasi convergence sa mga terminals.
Okay.
PITX, Airport, Cubao, Buendia.
Oh.
Eh, 12 million kasi yung daytime population ng Metro Manila eh.
Oh. Opo.
Eh, 3 million na lang naman ang residente dyan. Kaya talagang milyon-milyon ng land, sea, and air na aalis at magpo 4-day vacation.
Okay, sige. Abiso na lang, ASEC, sa lahat ng mga mamamayang Pilipino ngayong Holy Week na bibiyahe para magbakasyon at gunitain ang Semana Santa outside Metro Manila at yun ang mga kababayan natin from the province na pupunta sa Metro Manila. Go ahead po, ASEC.
Thank you, Aljo. Eh, magtulungan po tayo. Ang gobyerno at ang publiko ay dapat public-private sector partnership na para sa isang safe, secure, and comfortable travel experience. Maraming salamat, Aljo.
Maraming salamat din, Transportation Assistant Secretary Hector Villacorta. Eunice Samonte, tagapagsalita ng PPA, makakausap natin, Philippine Ports Authority. Eunice, good morning again.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa mga nakikinig po.
Oo. Okay, so anong ginagawa naman ng PPA ngayon para smooth ang biyahe ng ating mga pasahero dyan sa mga pantalan, Miss Eunice?
Actually, Sir Aljo, nag-inspect na nga po si PPA General Manager Jason Sapo kahapon dyan sa Northport natin, no? At ang Northport po, nakita naman natin na malinis naman yung ating mga palikuran dyan.
Oo.
Regular din po yung sanitation. Meron din po tayong shower area para po sa mga kababayan natin. At kumpleto din po sila sa kanilang mga kailangan dyan. Ang atin lang pong naiulat ngayong umaga, eh, may nag-cancel po ng biyahe, no? Ito pong To Go Travel sa kanila pong biyahe papuntang Cebu.
Oh?
Originally, dapat po ito ay March 28 ng 8 a.m.
Mm-hmm.
Pero pinalitan po nila at ngayon po ay magiging March 29 na.
Bakit to daw? Bakit nag-cancel, Miss Eunice?
Nako, ito po ang ulat po sa atin ng To Go Shipping Line ay operational concern. Pero atin nga pong nakikipag-coordinate na rin sa To Go para dapat po alam ng kanilang mga pasahero na cancel po yung kanilang biyahe para hindi na po pumunta ng pantalan.
Ako. Eh, paano kung nakapunta na sila dyan sa pantalan? Anong gagawin nila? Paano yung mga pasahero nila?
Ayun po ang ating kino-coordinate sa shipping line. Bagamat kami naman po sa PPA ay kapag po nandito na yung mga pasahero, meron po tayo dito mga mattresses, no?
Hmm.
Para dito muna po silang magstay at aircon din naman po sa ating mga pantalan. So pwede po silang manatili muna doon. At ang shipping lines po, dapat po meron silang food na mai-provide sa ating po mga pasahero na pumunta ng mas maaga.
Yung sitwasyon sa Batangas Port, kumusta? Mga biyahe ng mga barko at bangka doon, Miss Eunice?
Oo, sa ngayon po okay pa naman ang sitwasyon sa Batangas Port. Actually, ang inaasahan po natin dyan nasa 22,000 or hanggang 25,000 na mga pasahero po, no?
Oo.
Kapag peak season talaga, isa po yan sa pinakamaraming tao. Number 2 actually, ang Batangas sa ating pong pinakadinarayong mga pantalan, ano? At meron pong nagkakaroon na rin ng pila dyan sa Batangas Port when it comes doon sa ticketing. Dahil po yung iba ay mas gusto nila na dito na bumili sa pantalan ng ticket.
Okay. Alright, ano mga challenges nyo ngayon na tinutugunan kaagad dyan sa PPA, Miss Eunice? Overloading, yan, mga ganon, mga kasong, mga isyong ganyan. Go ahead.
Oo, sa atin naman po sa PPA, eh, wala naman po mga surot, wala ring mga peste, no? Kasi daily sanitation naman po tayo at every trip talaga po meron tayong mga clean up na ginagawa.
<laughs> Okay.
Kanina po dito sa Northport, nag-inspection na po itong si APM John Manansala para ma-ensure na talaga pong naglilinis itong ating mga tauhan sa ating pong mga pantalan, no?
Uh-huh.
When it comes sa ating pong sanitation, walang problema. Ang atin nilang pong tinitingnan na challenges siguro ay kapag po nagkaroon ng kanselasyon, no po, katulad po ng nangyari kanina umaga, meron pong cancel trip mula sa To Go at ito po ay dapat coordinated sa mga pasahero. Ito po yung isa sa mga challenges natin dahil kapag minsan po mayroong mga pasahero tayo na mas maagang pumupunta sa mga pantalan at yun po ang nagiging challenge dahil kailangan po makapag-provide tayo syempre sa kanilang matutuluyan.
Alright, payo nyo na lang, Miss Eunice, sa mga pasaherong dadagsa sa mga pantalan. Payo nyo.
Payo na lang po sa atin po mga kababayan na balak pa pong dumagsa at balak pang mag last minute travel sa ating pong mga seaports ay tayo po ay mas makabubuti kung mas maaga na silang mag-book, no, ng kanilang biyahe online para po maiwasan na din yung pila sa ating pong mga shipping line sa pagbibili ng ticket, no. At hindi po pinapaalalahanan ng ating kababayan na huwag na masyadong magdala ng napakaraming gamit dahil po alam naman natin dadaan yan sa mahigpit na security at x-ray screening machine. At syempre po yung ano din, ating mga kababayan usually kasi nagdadala sila ng mga pork products, no? Meron pong mga local government units na bawal po yung pork products, ha. Like for example sa Mindoro, bawal po yung mga baboy at saka po yung mga produkto may baboy po dyan dahil sa banta po ng ASF. So lagi pong alamin yung kanilang LGU na pupuntahan kung ano po yung pinagbabawal para iwas po.
Okay. Thank you so much, Eunice Samonte, ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Lucky!
Maraming salamat po, Sir Aljo.
Ay, ingat, ingat, Eunice. Thank you.